Yes. Good afternoon po everyone. Welcome po to my vlog. This is KALPO T V at your service. <laughs> Alam niyo mga kalakay, ayan, kagagaling ko lang sa bangko at nagbayad ng ating buwis B I R para sa ating negosyo mga kalakay. Ngayon, ang ating session ngayon ay tungkol nga sa ating negosyo. Kailangan bang i-rehistro natin ang ating negosyo sa B I R? Yan po ang katanungan. Kailangan po ba mga kalakay? Ayan. So, ngayon pa lang at, uh, please comment down below kung ano sa palagay nyo, kailangan pa bang i-rehistro ang yung ating fried chicken business o hindi na. Ayan. So, uh, ayon sa aking experience lang naman, ito yung aking kasagutan. Yung uh, experience ninyo, yung pananaw ninyo ay i-comment ninyo sa baba kung ano. So, ganito po yan mga kalakay. Uh, alam nyo ba na lahat ng negosyo, kung tayo ay magninegosyo ng kagaya ng ating fried chicken, ay ayon sa batas ng ating Republika ng Pilipinas, alinmang negosyo na ating ipapatayo, kung tayo ay magbebenta ng, ng anumang produkto, ay kailangang iparehistro daw sa B I R. So yun po ang ating batas mga kaibigan. Bukod pa dyan, mas mauna yung pagpaparehistro natin sa ating una na, sa barangay. Uh, barangay business clearance ang uh, kukunin natin. Yun po yung una, tsaka yung D T I, uh, D T I permit. Yan. Kukuha tayo ng uh, permit sa D T I. Yun ay uh, pangalan ng ating negosyo. So, yun ang mga una nating uh, gagawin pa, kapag ka tayo ay nagninegosyo ng fried chicken. Uh, yung iba naman kasi ay bugos. Yan. Kung ayaw nyo na matawag na bugos ang inyong business, iparehistro natin. Yung nga ang una sa barangay, tapos si D T I, tapos si saka natin ilalakad iparehistro yung mayor's permit dahil kailangan po ng mayor's permit. Ngayon, depende po yan sa uh, ating lugar. Kung uh, yung uh, lugar natin o bayan natin ay stricto. Kagaya dito sa amin, stricto talaga. Hindi ka pwedeng makapagpatayo lang ng negosyo na hindi ka kukuha ng mayor's permit. Kailangan kukuha ka talaga. Uh, mangilan-ilan lang ang Ang uh, mga barangay permit lang, pwede ka nang magbenta. Pero karaniwan dito talagang mayor's permit. At uh, requirements ng mayor's permit na kukuha ka muna ng barangay business clearance, tsaka D T I, bago ka makakuha ng mayor's permit. At marami pa dyan na kukunin bago ka makakuha ng mayor's permit. Uh, kukuha ka ng sanitary permit, yan, yung uh, sa may engineering office, yung zoning clearance, ganyan. Depende po kasi sa location ng ating negosyo. Kung nasa building ka, eh talagang kailangan yan ng uh, sa engineering office, clearance, zoning, ganyan. Depende po sa ating lugar. Meron namang lugar na hindi na gaanong maraming kinukuhang permit. Pero sa amin talagang stricto dito eh. At uh, huli na na kailangang i- i-rehistro natin sa B I R. So yun ang katanungan natin, kailangan pa bang i-rehistro sa, rehistro sa B I R? Eh, nasa atin na yan mga kaibigan. Uh, meron kasi ngayon na umiiral, ewan ko kung nakarating na sa inyo, na ayan, kailangan irehistro sa B I R ang negosyo kahit fried chicken. Maliban na lang kung ang yung negosyo ninyong fried chicken ay yung simple lang, yung nasa kanto lang, naka-tent ka lang, naka-cart ka lang na nabubuhat. Ang tawag po doon ay ambulant vendor. So sa aking experience ay hindi na kailangan kumuha ng B I R pa. Uh, maganda na yung uh, mayor's permit, okay na yon. Pero pagka ang uh, pwesto mo sa fried chicken is yung uh, permanent, yung stall, mayroon kang inuupahan na stall na yon, ay malamang na pakukuhanan ka ng B I R sapagkat yung mga B I R ngayon ay talagang maglalakad sila, titingin sila ng mga negosyo at titignan nila kung mayroon ka ng rehistro sa B I R. Ang tawag doon is tax mapping. Ngayon kung, kung wala ka nga, wala ka pang B I R, eh, ililista rin ang iyong pangalan, kukunin din yung pangalan at uh, bibigyan ka ng instruction na paparehistro mo ang iyong negosyo. Yun, naka-tax map ka na nun. Iniintay, aantayin ka na lang na ipaparehistro mo ang iyong negosyo. So, ganun po ngayon mga kalakay. Uh, so, uh, dalawa po ang ating sagot dyan. Depende po sa sitwasyon ng ating uh, location.
Kung uh, ito ay ang lugar natin ay stricto o hindi. So pwedeng mag-B I R or talagang mag-B I R. Yan po ang kasagutan dyan. Uh, bali dalawa po yung sagot ko dyan. Depende po sa sitwasyon ng ating lugar. Yan. Gaya ng sinabi ko kanina is yung pwesto mo eh talagang maganda, stall yan, permanente. At lalo na kung maganda yung itsura ng pwesto mo, baka siguro ang pwesto mo ay nagre-rent ka ng pinakamababa is four thousand, five thousand, hanggang fifteen thousand to twenty thousand, class A na yon na uh, negosyong uh, F C business. Pero yung class C, yung uh, ano lang, cart lang, may tent ka, may payong, nakarehistro sa Mayor's Permit, mga D T I meron ka, pero yung B I R ay nasa sayo na yon kung paparehistro mo kasi uh, ambulant vendor ka nun. So hindi naman compulsory yon. Kagaya naman nagtitinda ng buko juice, mga palamig, mga barbecue dyan sa tabi-tabi, ay hindi naman sila compulsory na kukuha ng B I R. Maganda na kung mayroon silang Mayor's Permit. So yun po mga kaibigan. Sana nakakuha kayo ng idea sa tungkol sa negosyo natin kung mag-B I R ba o hindi. So yung aking shinare sa inyo ay experience lang mga kaibigan at mga kalakay. Ayan. So kung mayroon kung kayong katanungan, i-comment nyo lang sa baba. Alright? Let's go!